Ito na naman yung Adidas buy one take one. Ito two six, pinakamura yan tol, parang pumapatak. one thousand three hundred pesos lang. Ito another one, buy one take one na ipapakita natin tol. At Gazelle, ito next to Samba O G idol. Buy one take one. Dame Time Lillard five three, parang pumapatak na. two six fifty lang tol. Ayan yung mga bags, lahat yan, buy one take one.
King of Intro is back. Sa YouTube, what's up mga tol? King of Intro is back. Andito na naman tayo sa Adidas and this time buy one take one pa rin, no? And parang forever na nga dito. Andito tayo sa Hacienda Silang Cavite Designer Outlet Store. Pasukin natin, check natin yung mga sapatos, syempre running and basketball shoes at saka yung mga apparels. At syempre meron din dito ang mga slides. Huwag na natin patagalin, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Tara, huwag na natin patagalin, let's do this.
Andito na naman tayo sa Adidas Hacienda. Buy one take one na naman. Parang forever na idol, no? Kada punta natin dito is buy one take one. Huwag kayo maniniwala sa selected items. Sinabi sa akin ng crew dyan is lahat ng makikita is buy one take one. Umpisa na natin sa mga sapatos na ipapakita natin. Ito idol, running shoes, three five, buy one take one. Ito two six, buy one take one din. Mura no, no? Pumapatak one thousand three hundred pesos na lang tol, no? May legit na running shoes ka na. And lightweight yan. Ayan ang kagandahan dyan tol, oh. two six lang, Galaxy five running shoes ng Adidas. Ito, Response Runner three thousand, pumapatak one thousand five hundred lang. By the way, pwedeng mix dyan, idol, no? Ang babayaran lang is, uh, pay the higher price para sa buy one take one kung magkaiba yung gusto mong sapatos. And hindi lang sapatos, mamaya ipapakita natin, meron din dyan mga, uh, slides at saka meron din bags, idol. Ito, roll muna tayo dito sa shoes. three thousand five hundred pesos, buy one take one, Run Falcon. Ang mura niyan, tol, no? Grabe. <laughs> Dalhin mo na dito yung tropa mo, dalhin mo na yung jowa mo. Ayan, Questar, four five lang. Pumapatak lang to ng two two fifty. <laughs> Ang solid niya, no? Bagsak presyo na. Dumayo ka dito, worth it na worth it, tol. Galaxy Star. Eto, meron. Ganda nito, ha. Yun. May pagka-chunky shoes, pero ang ganda ng combination ng colorway. Meron dito Spotted Supernova, tol. Ayan. Buy one, take one yan, tol. Ang Supernova natin. Boost technology na rin yan, tol, no? So, gamura. Duramo, ayan, nasa three thousand five hundred pesos. Buy one, take one. Pumapatak lang yan ng one, uh, seven fifty, tol.
Sa buy one take one. Eh, three thousand three hundred buy one take one naman tong daily. Yan. Ganda, ang linis, no? Casual shoes ng Adidas, tol, no? Yan. Basta lahat na ipapakita, lahat ng makikita nyo dito sa store is buy one take one. Ito, eight thousand pesos. Yang Adistar na yan, tol. Boost technology na rin yan. So, pumapatak parang four thousand pesos lang. Yang sapatos na yan, tol, no? Solar Boost eight thousand. Another parang four thousand pesos lang. Napatak yan, tol, no? Kung mag-isa ka lang, abang-abang ka lang, siguradong meron kang makakapartner dyan sa buy one take one na yan, no? Ang dami na rin taong nandito kanina. Nagsusukat na sila. Ito, Dame eight. Ito yung Distrap Idol, no? Basketball shoes. Oh. Angas niya. Naka buy one take one din. Yan, tol. Oh, di ba? Strap pa yan, tol. Ito, B Y W Select eight thousand five hundred. Nasa four thousand na two fifty lang. Ito ang ganitong basketball shoes sa buy one take one. Check pa natin yung iba, tol. Grabe. Angas niyan, tol, no? Solid. Response super. Yan, four thousand five hundred pesos at buy one take one. Yan. Nakikita nyo naman gaano kaangas. Sa murang halaga, meron ka ng legit na shoes ng Adidas. O yan, E Q T, E Q twenty-one Run. four thousand five hundred pesos sa angas nito. Nagugustuhan ko yung silhouette materials niyan, tol. At buy one, take one, syempre, na mabibili dyan, tol, no? Ito, Dame Certified two, five three lang to, tol, no? Parang pumapatak to ng, uh, two six fifty lang. Kaganda naman ang sapatos nito. White and blue combination. Yan, may dala sa harapan, sa toe box banda, tol. Solid na signature na basketball shoes ni Dame Time Lillard yan, tol, no? So, huwag ka nang mag-atubili, dumayo ka dito. Kung tatanungin mo yung size, napakaraming size niya, napakalaki ng outlet store na to, idol. Trae Young three meron dito at nine thousand pesos. Buy one, take one, four thousand five hundred pumapatak yan. Yan yung bagong colorway. Trae Young yan, tol, no? Trae Young two meron din sa naghanap, seven thousand at parang three thousand five hundred na lang. Tatlo pa yung colorway na nakita natin dito. Yan, pinapakita natin, idol. May buko pandan na colorway sila. Eto, Gazelle. Must have to, idol, no? Mga next to Samba O G yan. Naka fifty percent off din yan, tol. Ganda nito kasi suede materials na yan. And napaka-classic at classy na casual shoes niyan, tol. Ito ang ganda ng colorway. Pero magkakaiba pala presyo niyan. Ito five thousand pesos, pumapatak na two five lang. Parang, uh, ano to eh, parang, uh, Mint green na colorway, idol, na Gazelle. Ayan, Adidas Nizza, four thousand two hundred pesos. Parang two one lang yan, tol. Casual shoes na solid. Yan. Pwede mong i-partner if nakapants ka. Pwede rin yan sa shorts, idol. Ganda ng pagka, ano niyan, no? Pagka brown. Ito, kung grayish naman ang colorway na gusto mo, meron din dito. Siyempre, Adidas Nizza. Response, another colorway, yung blue, four three lang to, idol. At buy one, take one. Kagandahan niyan, tol. Yung mga running shoes ng Adidas is lightweight talaga, tol, no? So, be talagang responsive kapag ikaw ay tumatakbo niyan, tol, no? Hanap pa tayo dito, four three. Response, another colorway. Ayan, white with the blue stripes. Ito, solid din, angas din, no? No, sa mga simpleng-simpleng colorway, ito. O, ito, syempre, white combination of black. Oh, ganda, di ba? Panalo yan, boost technology na rin yan, tol. Another one, response. Ang daming response, no, na running shoes dito, no? So, yun, talagang madami kang pagpipilian dyan, tol, no? Dumayo ka dito at mamakyaw na. Adimatic, six thousand five hundred pesos, buy one, take one. As in, lahat, tol, ng makikita mong sapatos dito is buy one, take one, no? Mapa casual shoes, running shoes. Ito, may N M D pa tayong nakita dyan. Very unique yung colorway. Multicolor yung three stripes niya, idol. Yan, boost technology rin yan. Isa sa mga solid dito, nagiging hype shoes na rin to. Uh, hindi na pin-, ginagamit na pang running, although pang running. Ito. Makakita pa rin tayo ng mga slides lahat yan, tol, is buy one take one sa mga slides na yan. Check out nyo na lang kapag nandito ka na makarami naman pagpipilian dyan. At style design, syempre yung mga sizes, kompleto rin dyan. Ayan, two three, buy one take one na yung slides na yan. Denim, oh. Ganda. O, ayan pa. Ganyang colorway, Adilet, aqua. Yung pa-crocs na yung dating, tol. Ayan, two three, buy one take one. Solid yan, tol, di ba? Panalo, oh. Kung tsinelas type naman gusto mo, meron din dyan. Easy flip. Yan, tol. O, ito. Nag-iisa na lang. Ganda nito. one three lang. At buy one, take one. Pwede mix yan, tol, no? O, kung bag, hanap mo, ito. Meron ditong parang pa-varsity bag to, idol. O, one four lang, buy one, take one. Parang seven hundred pesos lang napatak yan. San ka pa? Yung colorway, napakaganda niyan, no? May pagkapatig yung colorway. Ayan, sa mga backpack naman, tol. Loaded din sila dito. Iba-ibang colorway, iba-ibang design. Ayan yung mga presyo niyan, tol. Lahat yan. Buy one, get one. Kung tatanungin mo kung kailan, palagay ko forever yan, tol. <laughs> No? Sila lang ang may ganyan, tol. Forever na buy one, take one. Kaya sulit dayuhin to kahit napakalayo mo pa, tol. So, ayun, hanggang dito na lang yung video natin. Lahat ng pinakita natin dyan is buy one, take one.